Wow!
Wala nga kaming ganap ng mismong birthday ni Liam dahil nga ayaw niya nga maghanda. Ang sinabi nga niya sa amin ni Daddy C ay gusto niya daw talaga ng birthday niya ay mag-staycation. Pero dahil nga may mga pasok ng birthday ni Liam, ay inadjust nga namin ang aming gala at sinalubong nga namin ang birthday nito ni Liam. Nag-prepare nga lang kami ng mga regalo ni Daddy C para dito kay Liam. At sakto naman, meron cake na pinadala si Tita Ann from California. Kaya eto na nga ang ginamit namin pang surprise kay Liam. Kaya naman halika na po, sabay-sabay natin i-surprise itong si Liam.
Mommy, me so excited. Mommy, di ba nakakaluha ako kanina?
Naluluha ka na. O sige, go, go na. Go na. Dahan-dahan lang, huwag mo i-open agad yung door, ha? Huwag mo muna i-open yung door.
Pasok na mo. Mukhang si Santa.
Okay.
Buksan mo na, dali.
Wow!
Wow! Oh, da, wow! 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 Are you happy? Naku, nagka-cry na ang kuya namin! Are you happy? Masaya ka ba? Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you!
Ano wish mo?
Happy birthday, Kuya Liam namin! What's your wish?
Ano wish ni Kuya?
What's your wish?
I'm so excited. Marami marami po dumating sa akin ng blessing. Sana marami po akong fans na dumating.
Wow! Okay, good health for you, anak. You blow the candle. Yay!
Happy birthday!
Happy birthday! Oh, you kiss your dad. You kiss your dad.
Love you.
Wow!
Guys, I'm just so happy! Happy birthday sa akin!
Yay! Happy birthday, anak! Let's open the gift! Nako, kung mapapansin nyo nga po, ay talaga naman na surprise kahit papano itong si Liam. Yan naman talaga ang goal namin ni Daddy C, ang mapasaya at masurprise kahit papano itong si Liam. Ate Tess, what will you say, anak? Thank you, Ate Tess. Aba, may regalo din si Ate Tess sa kanya. Tsaka si Kurt. Thank you, Kurt. Kaya naman yung sayang nakikita namin sa mga mata at sa labi ni Liam ay talaga naman sobrang kumpletong-kumpleto na talaga kami ni Daddy C. Simple nga lang ang mga gusto nito ni Liam at napaka-appreciative talaga. Kaya naman gustong-gusto talaga ni Daddy C na binibilan itong si Liam at sinusurprise. Ngayong 5 years old na nga siya, sinabi nga namin ni Daddy C sa kanya na siya ang magde-decide kung ano yung gusto niyang mangyari ng kanyang birthday. Dahil kami nga ni Daddy C, Kung sino nga yung may birthday ay siya masusunod at siya ang magde-decide kung ano ang gusto niyang mangyari ng kanyang birthday. Tulad nga na nabanggit ko kanina, ang gusto nga ni Liam ng kanyang birthday ay mag-staycation kami. Noong una nga ay gusto niya McDo, kaya naman nag-inquire kami sa McDo. Kaya lang, nung napagdesisyonan na nga namin at nakapagplano na kami ni Daddy C, bigla naman nagbago ang isip nito ni Liam. Binigyan pa nga namin siya ni Daddy C ng 1 week para makapag-final decision kung ano talaga ang gusto niyang mangyari ng kanyang birthday. Pero ang final decision nga ni Liam ay mag-staycation nga, kaya naman naiba ang mga plano namin ni Daddy C. Yan ngang mga nakikita niyong mga regalo na binubuksan ni Liam. Bago pa nga mag-birthday itong si Liam ay nagtatanong-tanong na si Daddy C kay Liam kung ano yung mga gusto niyang ma-receive ng kanyang birthday. Ang sabi nga namin sa kanya before birthday niya ay 5 gifts ang marireceive niya since siya ay 5 years old na. Kaya naman, ang ina-expect talaga nito ni Liam sa amin ni Daddy C ay 5 gift talaga. At ito nga ang bubuksan ni Liam, yan nga yung pangatlong gift namin sa kanya.
Wow! The ambulance!
The ambulance! The ambulance! Oh, what will you say to your dad?
Thanks!
Thanks!
Kay Mami, mag-thank you kay Mami.
Thank you, Mommy!
Okay. Oh, the other one. Ayan naman. Kanino gift yun, Daddy, yung isa?
Kay Riley.
Kay Riley, gift sa'yo ni Riley yan.
Thank you sa ni Riley.
Open it. What will you say to your sibling?
Thank you, Riley! Nabait ka na mga kapatid!
At ito nga yung pang-apat na regalo namin kay Kuya Liam. Kung mapapansin nyo nga, apat nga lang yung nakalagay dyan ng mga gifts dahil nga po, yung panglimang gift nga namin sa kanya ay siya naman ang pipili. Kung ano nga po yung mapipili ni Liam sa panglima niya nga pong gift, ay abangan po natin yan sa mga susunod na vlog.
Yay! Hello po sa mga followers ko to. Sa lahat po ng gift po sa akin. Sa padala sa akin ng GCash po.
Sa mga Tita
Gifts. Maraming salamat po. Maraming salamat po sa padala niyo po ng money.
Yes, nagpadala nga rin si Tita Fem from Canada ng money para nga pa-birthday dito kay Liam. 126 Canadian dollar nga ang pinadala ni Tita Fem. Kung ano nga ang balak ni Liam sa bigay sa kanya ni Tita Fem ay ibabalag nga rin po natin yan. Abangan nyo po soon. Anyway, maraming maraming salamat Tita Fem at sa mga nagmamahal kay Liam, sa mga nagpaabot ng greetings kay Liam, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Especially kay Kuya EJ, Ate Melissa from Canada, Tita Chai from Greece, Lola Nori from London, Tito Ken from UAE, Tita Carol from California, Tita Ann also and family from California, Tita Karina and family, Tito Ed and Tita Ella, maraming maraming salamat din po. Tito Kles and family, Mami Ebe, maraming maraming salamat po. Mami Tita ni Liam and Mama Lola, thank you, thank you din po.
Happy birthday sa akin! Maraming salamat po, Mami and Daddy. Kinikinig po ako. Papa God, maraming salamat po sa blessing po. Sa mga followers ko po, maraming salamat po, ha? Mahal na mahal ko kayo. Kuya EJ, Ate Misa, salamat po palagi. Love you all! Slice it, guys! Mukbang muna ako. Tita Ann, maraming salamat po sa cake. Kung California.